Papaano ho ito na hindi mamamanipula, sir? Halimbawa, kumpare nitong si enforcer, yung nakaparada to, di ba?
Ayan.
Tapos siyempre, yung camera, paano ba ito?
Yes.
Itong camera, how does it operate? Ito ba ay personally operated by the person wearing it? Or nasa inyong control dyan sa sentro?
Sir, wala po talaga kaming ano dyan, ano, control sa on and off niyan. Ano. So once we undock it from the docking station, pag kinuha na po namin yan, nilagay namin sa aming vest, no? There's no way for us to turn it off, even going to the restroom. Oh, sir, kahit naka-break kami, naka-on yan, no? So nagre-record po yan.
Oo.
So wala pong patayan yan hanggang madrain na lang yung baterya and we need to redock it again, no? Ang ano, sir, maganda because it brings transparency. Tama ka, sir, di ba?
Aha.
Kumpare, anak ako ni ano, yung mga name dropping na yan pag opo, makita mo ngayon sa
Yung mga ganyan. Yan yung madalas mo, diyan kita madalas mapanood eh. Ang daming mga <laughs> di ba?
Opo. Opo. Eh, so ngayon, pwede namin siya cautionan.
Oo.
Ma'am, huwag na po tayo mag-name drop. You are being recorded sa body cam namin. Eh, kawawa naman po yung tao nini-name drop nyo.
Mm. Mm.
Wala naman po siyang alam sa violation nyo. No? So, those are the things na maiiwasan po natin dito.
Mm.
And likewise, yung mga kinakatakot ng mga tao na pag ano, oh, nagkukumpul-kumpulan yung mga enforcers ng MMDA, mangungutong yan. Ano? So, you know, with the body-worn cameras, paano namin, hindi namin mapapatayan? Hindi nga po namin matatakpan. Kasi pag tinakpan po kami, pag tinakpan po namin yan, raradyohan po kami ng Metrobase kasi namomonitor po kami doon.
Ah.
So pag sinabi niya, oh, bakit nakatakip yung ano mo? Bakit nakatakip yung body cam mo? O bakit nasa loob ng box ng motor mo yung body cam mo?
Oo.
Ba't hindi nakasuot? Inaano po kami, nire-report po kami, then pinagsasabihan po kami.